Hating Kapatid.
Umiiral na naman ang pagiging insecure nga nitong si Tali. Gagawin niya ang lahat at nang masigurado lamang na mapupunta sa kanya ang inaasam-asam niya na korona. Hindi lang siya insecure, may pagkayabang din siya. Ah, talagang ini-expect niya na mapapunta ito sa kanya. At para hindi siya mabigo, ay gagawin na nga niya ang lahat. Alam niyang may panlaban din itong si Belle. Oras na nga ng pag-ayos, tuwang-tuwa ang lahat. Maging ang mga kaibigan ng bawat panig ay talaga namang masayang masaya. Talagang inaayusan nila ang bawat nilang panig. Ngunit itong si Tali, nahuli siya nang makaalis nga itong si Belle. Talaga namang pinuntahan niya ang dress room nga nitong si
Dahil nga sa ambisyosa siya at gustong-gusto niyang manalo ay gagawa niya ng kasamaan itong si Belle. May nilagay siyang kung ano sa naturang gown nga nitong si Belle. Kaya na naman nung mga oras na nga na maglakad na nga itong si Belle para sa gown ay nagulat ang lahat dahil bigla na lamang itong nangati. Kaya hindi nakatiis itong si Belle at aalis na sana. Gusto na sana niyang sumuko dahil hiyang-hiya na siya at ayaw niya niyang ituloy ang laban. Subalit pinayuhan siya na wala siyang kaalam-alam ang nagsalita sa kanyang harapan ay kanyang tunay na ina. Sinabi nito na kung susuko siya, maaaring malulungkot ang kanyang mga magulang.
Mula noon, napaisip nga itong si Belle. Naisip niya na ang kanyang ina kung saan ay matagal na nga siyang sinusungitan nito at pakiramdam niya ay hindi siya mahal nito. Ito na ang pagkakataon sa oras na may maipanalo niya ang naturang laban, maaring magiging proud na ito sa kanya at mamahalin na siya, kagaya ng kanyang pinapangarap. At dumating na nga ang question and answer kung saan mayabang na sumagot itong si Tali at pakiramdam niya talaga siya ang mananalo. Natuwa naman ang mga manonood, ngunit ang kanyang sagot ay medyo maiksi lamang. Natalo pa rin siya nitong si Belle kung saan napakahaba ng kanyang sinabi at malaki ang impact nito sa audience. Talagang nakinig ang mga ito at nasiyahan sa nasturang sagot, kaya naman walang kadududa na pipiliin nga ng judges ay walang iba kundi itong si Belle. Hindi nagtagumpay si Tali sa kanyang ninanais kung saan gusto niya ang korona, subalit hindi naman niya deserve.
At dahil nga sa kanyang pandadaya dito nga kay Belle ay hindi siya nagwagi. Bagkus ay kinarma pa siya sa kanyang mga ginawa. Napaiyak na lamang siya sa hiya sa harapan dahil ini-expect niya siya ang tatawaging panalo, subalit hindi pala sapagkat si Belle.